Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hi mga farmers! And for today's video, nandito tayo ngayon sa farm sa Maragondon, Cavite. So, kauwi ko lang kung nakaraan galing Bohol. So, mapansin niyo, um, hindi ko na muna i-vlog yung ating um, cording area kasi medyo mataas pa yung damo. Next, next um, video na lang kapag namawer na. Ayan, so andyan yung mga materyales natin ng mga manok sa um, cording area. At ngayon, ipapakita ko lang sa inyo itong nagawa kong balag dito sa farm kasi nag, um, dito sa may gilid ng lupa, nagawa ko ng mini garden. So para naman sa atin, dito sa mga tauhan natin, may makuhang um, source of ulam. So para makatipid rin, hindi na tayo bumili ng bumili sa palengke ng mga pagkain. So mas maganda nagtatanim tayo, nakakashare tayo na um, yung ating kinakain ay healthy. So pakita ko sa inyo. So, um, short vlog lang to, mabilisan lang to. So ayan, dito tayo. Ito, pakita mo yan. Yan o. Oh. Itong balag na to, triangle type yung balag natin. So, gumamit lang tayo dito ng mga scrap materials lang. So, ang binili lang natin dito ay itong lubid. So, yung makikita niyo yung mga, mga ano dyan, mga kahoy, gawa lang yan sa kawayan, mga kawayan dito sa farm. So, pinagpuputol lang ng sakto sa size, then nilagyan natin ng tali. So, dahil naglagay tayo ng tali, dahil dito gagapang yung upo. Kasi yan, dito nakatanim yung upo. Yan, nalagyan na yun ng tanim, mga next days, makikita na yung pagsibol niyan. So, ang magyayari dyan, gagapang yung upo sa ating balag, papagaikot. So, dito tayo sa loob papasok ng triangle, doon tayo mamimitas. So, abangan niyan kapag na, nag-harvest tayo. So, di ba maganda rin yan kasi habang nagtatanim ka, matagal, pero worth it naman yan kapag ka nag-harvest ka na kasi sarili mong pinaghirapan yung kakainin mo. So, ito naman yung pangalawa, i point five mo to. So, ito naman yung pangalawa. Ito naman yung balag na ginawa para naman po sa ampalaya tsaka sa mga pat, ano, mga patola. Ayan, so ganun din, mga ginamit lang din dito ay ito. Ayan, mga kawayan lang din na sobra dito sa farm. Tapos yan, tali lang yung binili natin. Sa Shopee ko lang bumili ng tali kaya nakamura tayo. So medyo mataas to kasi maraming gagapang dito kasi marami tayong tinanim na patola. So mangyayari dyan, um, mag Um, kikita-kita sila once tumaas yung mga halaman natin dito ng mga gulay. So dito sila gagapang sa taas at napakaganda ng ilalim nito, parang umuulan ng patola at saka ng ampalaya. So ayan yung mga patola natin na natanim. Ganda oh. Nabunuhan na rin yan para uh, mabilis yung pagdami at um, healthy yung ating mga tanim. So hindi lang dyan, meron din dito mga tanim, patola rin to. Ayan. Isang habayan. Hanggang doon. Tapos dito sa dulo meron din. Yan, dito.
Ayan. So, excited na ako dito kapag namimitas akong ganyan. Namimitas, picture mo ako ganyan. Puntahan kapag mag, o ano tayo ng mga gulay. So, mahilig ba kayo sa mga patola tsaka upo? So, masarap yan gawing sabaw. Tapos, miswa. Tapos, may tuyo. O yun, sobrang sarap. So, yun, pinakita ko lang naman sa inyo yung ating bagong taniman dito. Tapos sa likod, meron tayo doong kalabasahan sa likod. So, hindi ko napuntahan kasi medyo malayo. Pero pasilip ko na lang muna sa inyo yung mga manok natin dito lang. Mabilis lang. Para mapakita ko lang sa inyo yung kaganapan dito sa farm. At uh, maka-update ako. Kasi babalik ako ng Bohol tomorrow. Okay, pakita natin. So, dito, kagandahan dito sa farm pala. Ayan. Bago tayo mag ano, etong irrigation. Kagandahan dito, meron na tayong libreng tubig pang dilig. So, makita mo yan. Yan. Free na yung irrigation natin dyan. Galing yan sa irrigation dito sa Maragondon, Cavite. At maglalagay na lang tayo ng hose at water pump dito para makapagdilig ng libre. So, malapit na rin naman siya dito. Pwedeng tabuin mo na lang kasi malapit lang yung irrigation. So, magiging healthy yung ating mga pananim kasi nga, um, sagana sila sa tubig at hindi natutuyuan. Okay. May tanim din akong mga, mga ano dito sa labas. Meron din akong tanim na kalamansi. So, kahit nagpo-focus na tayo sa manok, hindi kailangan mawala yung farming activity natin na pagtatanim dito kasi kaya nga Thessalonica Farm tayo, not, uh, wala lang tayong isang content. Kailangan lahat ng farming content meron po tayo. Okay. So, dito, from dulo hanggang dito, nagtatanim tayo ng kalamansi. Kung mapansin nyo, ayan yung kalamansi. Yan. So, hanggang dito, meron din. Yan. Tapos dito. Meron din tayo ditong mga, meron din tayo ditong tanim ng mga balinghoy. Ayan. Pag gusto nyo mag minatamis na balinghoy, meron. Ayan. So, ito yung area natin dito, cording. Yan, ah, may bunga na yung iba. Yan, makita mo. Ayan yung abono natin. Gumagamit tayo ng fourteen, fourteen, fourteen or tsaka urea. Yan. So, ito, um, medyo mag, ma, ano kasi nagmamawer pa lang yung mga tao natin yun. Eh, dito, namawer na. Papunta tayo dito. Mga white kelso, ayan. Tapos, nandito yung mga flying pen kung saan nagbe-breeding din tayo dito. Ayan. Hanggang dulo yan. Tapos, tapos ito yung namawer ng ating mga um, tao dito sa farm. Kasi ilang weeks din ako wala dito, gawa sa Bohol ako. Pero um, sabi ko, alagaan nila sa mower kasi nga ang masukal dito o baka mamaya kainin ng ahas yung mga manok, sayang. So dito, ayan, kung mapansin niyo, bagong mower to. Ayan o, bagong mower lang. So baka bukas tapusin na nila na malinis para maging maganda yung ating mga manok dito at hindi sila masyado ma-stress sa mga lugar.
So dito, yan, may mga ano tayo, may mga early birds na tayo dito, six months old, mga higit, seven months tag. Ayan, may mga pula tayo, mga bata pa to. Ito mo. Yan. Ito pa. Yan. So marami na tayong materials hanggang doon, meron, mga laman. Nakita niyo yun? May mga laman yan. Tapos hanggang dulo to may laman. So ito, ang ganda oh. Ikutan mo. Ang pogi. Wow. Oh, diba? Natingin siya sa camera. Ito, may mga ano rin tayo dito.
Neng. Isa pa.
Ba sa dulo? Hmm. Andun, nagtago. Hindi pa malinis, kaya hindi ko muna sabi sa inyo ipapakita na vlog. Pero sinaglit ko na lang para may ma-share sa inyo. So, pakita ko naman sa inyo yung mga breed, binibreeding.
Lang. Okay lang.
So, pakita natin mamaya yung mga binibreeding dito sa may um, kubo para mapakita ko naman sa inyo yung mga um, ongoing breeding natin sa ngayon. Kasi huminto kami sa pag-breeding, pina-flashing namin yung mga inahin para sa susunod na breeding natin, uh, maganda yung ilalabas nilang mga itlog ulit pagka pinakastahan sila. So, halika, puntahan natin. So, dito naman, ano, meron lang tayong konti dito na mga materials na um, binibreeding. Ayan, mga sweaters. Pakita mo, lapit mo na lang uh, para mabilis.
Mhm.
Yan. So, ilang piraso lang yan para maka-lahi um, tayo. Tapos kasi ngayon, pinakawalan muna namin lahat ng inahin namin para uh, makagala-gala. Tsaka nag-stop breeding muna kami ngayon para next breeding season, um, i-segregate na natin yung mga bloodline to bloodline natin ng mga inahin, tsaka mga lalaki. So ngayon, um, hinahayaan muna natin, hindi ba tayo nag-incubate. So yung mga, mga itlog, um, kinokolekt na lang muna natin as no mark kasi nakakawala sila ngayon. So pakita ko pala muna sa inyo yung nakakawala nating mga inahin dito. Ayan o, kita nyo. Kawakawala lang sila. So minsan kasi may, sa isang taon, sa, minsan kasi sa may time talaga, so, so minsan kasi may mga time talaga na pinapakawalan ko yung mga inahin natin para makarelax din sila, hindi sila laging nakakulong at nakatali. So kailangan din na inahin niya na minsan maging free ka, 'di ba?
Parang may hugot yun ah.
May hugot naman, tatawanan mo na naman ako. So ayan, dito, dati yung tanim natin ng mga mais dati, dito nakalagay. So kung mapansin niyo, yung mga cocks natin dyan or mga, mga lalaki is nakatali. Ayan, may nakatipi. Pero karamihan ng mga inahin, ayun, nakawala.
Tahan natin sila. Yan. Dito tayo sa gitna. Pakita ko sa inyo. Wow! Ayan o. Tingnan nyo, ang dami. So, lahat yan, kawala. Hindi yung iba. Hindi naman nalabas yan kasi kilala naman nila yung lugar nila na dito lang. Kaya hindi sila lumalayo. Yan. Yung iba, oh. Mga white kelso to, crosses. Yan. Bugawin natin. Para lumabas. Yan. So, yun. Ganun lang muna yung ginagawa namin ngayon dito sa farm. Update ko lang, update ko lang naman sa inyo. Um, babalik ako sa Bohol dahil meron ako dong um, maasikasuhin ulit ng mga um, farm activities natin ulit. So, mag-update, mag-update na lang ulit ako sa inyo pag may mga ongoing tayong ginagawa dito sa farm. So, sa, sa ngayon, um, naka-stop breeding tayo muna. Tapos, um, pinaparelax lang natin muna yung mga breeding natin. At, at ngayon ay tinututukan natin yung pagtatanim ng mga um, gulay dito sa farm. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Yung mga farmers, thank you for watching and happy farming.